Ano nga yung? I'll go. From the top. 1, 2, 3, go. Nung nakita kita, napangiti mo na ako.
Ito Sabihin mo, kisses na aking prinsesa, ikaw, Marco, na aking prinsipe.
Ang gulo. Magkakagulo.
Hindi, kasi lalaki. Para,
Ah, hindi na prinsesa sa akin, prinsipe.
Marco na aking prinsipe, kisses na aking prinsesa. Para, ano, exercise.
Tugma ba yung song Kisses na aking...
Okay, 1, 2, 3, go. Nung nakita kita, napangiti mo na ako. At nang lumapit ka, sinabi mo na gusto mo rin ako. At ngayon, sabihin sa'yo ang nararamdaman kong ito.
gusto ko Na ikaw ang laman ng aking
puso.
Baliw na
baliw ako sa'yo, aking sinta, kisses aking prinsesa.
Yan.
Gusto
Na gusto kita, baliw na baliw ako sa'yo, aking sinta, kisses aking prinsesa.
oh
Puso ko, dahan, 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 dahan lang. Oo, dahan, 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 dahan lang. Oo,
Baliw na baliw
Ako sa'yo, aking sinta, kisses aking prinsesa.
Namumulang ilong ni Kisses. Marco, isa-isa lang kagi to.